Aking ibabahagi sa inyo ang paggawa ko ng tea o tsaa ng tagbak. At ito, mga kabayan, ay mga murang labong na aking kinuha at sasamahan ng mga dahon. At ito, ang paggawa ko ay ganito, mga kabayan. Pwedeng putulin ko ng ganito, yan. Tapos pag naputol, mga kabayan, ay pupukpukin, yan. Para yung kanyang katas ay sumama sa sabaw na ating iinumin sa tubig. Yan, mga kabayan, napakaganda niyan at mura pa, talagang buo pa ang kanyang nutrients. So ito, mga kabayan, dinami-damihan ko na at ito ay aking ilalagay sa thermos yung iba pag hindi ko naubos para hindi na lagi akong mag-iinit pa, ay isa ring malaking abala. At ngayon ay aking huhugasan ito, mga kabayan, ng maayos at bago ko ilagay sa 3 cups of water. At ito naman, natirang ito ay sa isang araw ko naman gagawing tsaa. At ito naman hindi agad nasisira ito, mga kabayan. Ito mga dahong ito, mga katawan, kahit ito ay tuyo na, ay pwede rin nating ilaga at naroon pa rin yung nutrients. Basta ito hanggang dalawang laga pwede pa. Ito, mga kabayan, pagkatapos kong mahugasan at malinis ng maayos ay ito, ilalagay ko na dito sa 3 cups of water. Ito. Ito ay lalagyan ko ng kalahating kutsaritang Himalayan salt. Pero kahit anong klaseng asin, rock salt o iodized ay pwedeng ilagay. Ito lamang ang ginamit kong Himalayan salt dahil ito ay maraming mineral ayon sa research ng ating mga dalubhasa. Ito na, mga kabayan, yung aking nilaga o pinabulakan na herbal tea ng tagbak. At pagkatapos kong maisalin dito sa pitsil na glass, ito na, mga kabayan. Napakaganda ng kanyang kulay at para baga hong nakakahawig ng kuwan, red wine. Oh, ang ganda. Mapula-pulang parang ang sarap inumin. At ito po ay napakasarap talagang inumin, mga kabayan. Ito ay wala baga hong lasa, hindi katulad ng ibang herbal plants na mapapait at parang kayo nahirapan tumagok. Ito ay kahit bata, kayang-kaya. Ay lalo hong maganda ito, mga kabayan, kung kayo ay may extra na honey. Ay kung wala naman, ay kahit ito na lamang, kayang-kayang inumin. At ito ho, mga kabayan, ay bago nyo inumin ay ganito. Tayo muna ay mananalangin sa ating Panginoon na ang ganito ang inyong sasabihin. Ako ay kaawaan, mahal kong Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Inyo pong pawiin ang aking mga karamdaman sa aking katawan, pagalingin ayon sa inyong pag-ibig sa akin. At yan po, tatlong beses niyong sasambitin at sa patatlo, inyo pong ihihip na gayan. At saka po niyo iinumin na katulad nito, yan, mga kabayan.
Napakasarap inumin, mga kabayan. Walang kasabit-sabit sa lalamunan at napakasarap at walang lasa. Parang tubig lamang, pero napakarami naman ng health benefits sa ating kalusugan. So yun, mga kabayan, hanggang dito na lamang at naway kayo may natutunan at nagustuhan nyo ang video na ito. Bago kayo gumamit nito, kung kayo hindi pa sanay, eh, kailangan munang kayo ay magtanong, sumangguni sa ating pangangalagang pangkalusugan at humingi ng kaukulang payo. Magandang araw, mga kabayan.